Sir Robert, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no, yung pangyayari kung paano nawala po ang inyong kapatid?
Nung Miyerkules po ng 2:30, nakatali po kami sa payaw. Kasi magpapahinga po kami at saka kakain.
Okay po?
Habang nagsasahing po ako, yung kapatid ko po nagpapahinga. Ngayon po, nung pagkatapos po magsaing, kakain na kami, ginising ko siya. Nung kumakain na po kami, wala kami may napansin na barko. Nung nagising na po yung kapatid ko, yung barko po, bigla na lang pong dumating.
Okay. Ah, teka lang. So kayo ay nasa isang bangka, nasa laot na kayo.
Opo. Opo.
Tapos nagulat na lang kayo biglang may barko na babanggain na kayo.
Opo.
Gaano kalaki tong tinutukoy po ninyong barko?
Ang sabi po ng Maritime sa Coast Guard, estimated nila sir, nasa 100 meters.
100, so malaki-laki nga to.
Yan po yung bangka ko sir.
Oo, rumesponde na rin po pala ang ating Philippine Coast Guard. Okay, ayan Shari, nakikita mo naman, oh. Sirang-sira yung bangka ni na Tatay Robert. Oh. Sir, anong oras po nangyari yan? At bakit parang hindi naman kapanipaniwalang hindi na lang nakita, Shari,
12:30 or 1 o'clock.
ng tanghali?
Tanghali po.
O so, kamusta naman yung ulap? Hindi naman maulan or anything?
Mainit sir.
Mainit.
Maliwalas.
So, imposibleng hindi nila kayo nakita dyan.
Imposible nga daw po eh.
Okay, so ano, sinadya ba yan na banggain kayo? Ano sa tingin nyo?
Sa palagi kasi parang sinadya dahil maliwalas yung panahon natin. Maganda yung
Payapa ba yung tubig? Yung dagat?
maganda po yung dagat, hindi gaano maalam, talagang kalma.
Okay, okay. Tapos sige sir, so nabangga po yung bangka po ninyo.
Opo.
Paano po kayo nakaligtas doon?
3 araw, 3 gabi sir. Doon ako sa payo, napapalutang-lutang.
Ang tagal pala nilang palutang-lutang doon
Tatlong gabi.
Kasi Biyernes kami na alauna na bangga.
sa...
Nakuha po ako. Biyernes ay, Miyerkules ako na nabangga.
Oo.
Biyernes din ako ng hapon nakuha, or 4 PM.
Ilan po kayo sa bangka?
Dalawa lang po kami ng kapatid ko.
Okay, nung palutang-lutang po ba kayo, eh, kasama nyo pa yung kapatid nyo doon?
Wala na sir.
Ay, hindi nyo na nakita.
Kasi mismo sir, pakabangga sa akin ng barko. Paglagpas ng barko, doon ko nakita ang kapatid ko sa puwitan ng barko. Doon siya lumabas.
Okay, so nakita mo pa kung paano siya...
Doon sa may ilise. Doon sa may ilise, doon ko siya nakita na lumabas.
Sa may LC na po.
Nakadapa po.
Okay.
Palutang-lutang. Eh, hindi man lang po kami hinintuan.
Okay. Sir, para lang po ma-verify natin, bakit niyo po nalalaman na isa itong Chinese vessel? Ano po ang nakalagay doon sa...
Ang nakalagay po doon, pangalan niya, kasi nung nakita ko, hindi ko maintindihan yung nakasulat in check. Pero may nabasa ko doon, Yang po.
Opo.
Ano po?
Yang po.
Yang Po.
Yang Fu.
Okay. Tapos ayan sir, kasi dun sa mga litrato na nakita namin kanina, eh rumisponde na rin yung ating Philippine Coast Guard.
Opo. Opo.
Nahanap na po ba ang inyong kapatid?
Hindi pa po.
Wala pa hanggang ngayon.
Wala pa hanggang ngayon.
Pero sana nagpapatuloy pa rin yung kanilang search operations.
Tuloy na ma'am daw.
Magandang hapon po, Admiral. Si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List.
Attorney, oo, magandang hapon po.
Ayan. Opo, sir, nandito kasi sa studio ni Senator Raffy si Sir Robert at Delia Mondoñedo. At ayun, nagpapatulong po sila dito na sana eh mahanap po natin yung kanya pong kapatid na si Mr.
Opo.
Jose Mondoñedo. I understand, ang daming efforts na ginagawa po ng ating Philippine Coast Guard dito. Gusto ko lang po sanang kumustahin. Ano po yung update ngayon dyan sa ating ginagawang mga operations?
Attorney, ongoing pa po yung ating search and rescue operation. Yung BRP Sindangan ay nanantili po sa vicinity ng Sampaloc Point at naghahanap po at ang na-report po sa amin ay nilakihan na nila yung search pattern. Nagbigay din po tayo ng notice to mariner sapagkat marami pong barkong dumadaan doon sa area. Daanan po talaga siya ng barko at baka sakaling may mga nakahagip na barko at nakuha at nang sa ganon ay maipagbigay alam po sa atin.
Okay. So tuloy-tuloy pa no yung ating search and rescue operations. Pero gusto ko lang din pong sanang malaman, Admiral.
Opo.
Kasi hindi naman pwedeng palampasin lang natin yung nangyari dito kina Sir Robert. Na-identify kaya natin kung sino yung nakabangga sa kanila?
Meron pong dalawang vessel of interest tayong tinitignan base po doon sa backtracking natin ng Sea Vision noong mga panahon na inireport na nabangga sila. Ito po yung Yanpong tsaka yung Melai Hai na parehong galing ng China at papunta po ng Indonesia. Pero dahil po doon sa account ng brother o yung nakasurvive na mangisda na yung Yanfang, nagsisiro po tayo doon.
Opo.
At sa ngayon po, ang ginagawa natin ay nagko-coordinate tayo sa Indonesian Port State Control para maipagbigay alam na merong insidenteng ganon at nag-prepare na rin po tayo ng sulat para naman sa China Maritime Safety Agency na meron nga rin din pong insidenteng ganon.
Yes, yes.
At para malaman natin at makuha natin yung site nila at in-inform na rin po natin yung Chinese Embassy, nagpapatulong po tayo para sa ating mga steps na ginagawa.
Okay. So, of course, no, yung gagawin po natin dyan is magbibigay tayo ng notice dito sa, ano ba yun?
Yanpang na vessel.
Opo, through the Chinese Maritime Safety Agency, yung pong kanilang shipping company ay dapat po ma-notify at maipagbigay alam natin itong nasabing insidente.
Okay. Okay. May timeline po kaya tayo diyan, Admiral, kung kailan natin matatanggap yung side of their story? Kasi base po dun sa naging salaysay kasi ni Sir Robert Mondoñedo, parang talagang binangga sila at bukod pa dyan, eh tinakasan pa.
Oo, yun nga ang gusto nating malaman sa lalong madaling panahon. Sapagkat alam mo, kahit na malalaki itong barko, may pinadala akong picture sa inyo dyan, na napakalaki ng barko pero hindi naman na tama, no, na hindi nila malaman na merong malapit na bangka sa kanila sapagkat merong mga equipment yan eh.
Yes.
Normally, meron ding lookout, 24/7 binabantayan nila kung may mga anumang bagay na maaari silang mabangga. So yun nga ang gusto nating malaman at hopefully po sa lalong madaling panahon ay malaman natin yung punot dulo nito.
Opo, I agree po, no, Rear Admiral, nakakapagtaka lang na pwede pang mangyaring with all the modern equipment na ang mga barko ngayon, bakit hindi nila makita itong bangka ni na Sir Robert Mondoñedo? So medyo suspicious yung circumstances ng kanilang pagkabangga. Pero would you know po, and we'd like to ask, Admiral, madalas po ba nangyayari to dyan sa area na yan?
Kung naalala niyo po, nakaraang taon may nabangga rin dito, di ba? Isang China vessel din, nakabangga po ng fishermen at meron din pong namatay. At ang huling pagkaalam ko po, nag-file na po ng kaso yung DOJ doon sa nasabing company. Yun lang po ang update ko ron. Pero ito po ay ganun din po ang gagawin natin. Kakalap din po tayo ng ebidensya para po mabigyan ng hustisya itong pagkabangga ng kababayan nating nasa fishing boat.
Ilang nautical miles po yan mula sa ating coastline?
63 po. 63 po. 63 nautical miles from Subic.
63 nautical miles from Subic. Sige po. Umaasa po kami, Rear Admiral, na sana mahanap natin si Mr. Jose Mondoñedo, ang nawawalang mangingisda po na nabanggad ng isang Chinese vessel, yung Famen.
Opo. Kami rin po ay hindi titigil at mag-update po kami sa inyo kung ano po ang nangyayari dun sa aming ginagawang search and rescue operations.
Okay, maraming salamat po.
Salamat, Attorney.
Ayun po, no, at least no, binigyan lang tayo ng konting update ni Rear Admiral.
Na identify naman nila at base dun sa binigay kasi na information ni Sir Robert Mondonedo, eh na zero natin yung isang vessel na nagngangalang yung Famen. Okay? So ngayon they are already, kumbaga pag sa tao eh, person of interest, no? So hihingan ng panig po itong vessel na to at narinig niyo naman may nangyari daw na halos similar na incident last year, nag-file ng kaso ang ating Department of Justice. Pero sa ngayon kasi, siyempre ang priority natin is sana mahanap man natin si Sir Jose Mondoñedo.
Sana po mabigyan po siya ng hustisya, ma'am. Tsaka gusto ko po bumalik po siya. Makita na sana po siya, ma'am. Kasi hinahanap po talaga siya ng mga anak namin.
Ilang taon na po, ma'am, yung pinakabata po na anak po ninyo?
8 taon po.
8 taon. Okay. Ma'am, magpapasukan na po yung mga bata po ba ay nag-aaral po?
Lahat po sila, ma'am, nag-aaral.
Okay. Yung anak niyo po ay 21 years old, 17 and 8.
8 po.
Pero maliban dun, ma'am, ano po yung ngayon pong wala po yung kanilang ama, saan po kayo kumukuha ngayon, ma'am?
Wala po, ma'am. Siya lang naman po kasi ang nangingisda, ma'am, sa amin. Siya lang po may trabaho.
Okay. Sa ngayon naman po, ma'am, nagbigay naman po ang Philippine Coast Guard ng salita sa atin na ongoing po ang search operation po para po mahanap po natin si Mr. Jose Mondoñedo. Pero ma'am, ganito po, yung tulong po namin, sabihan niyo po kami kung may iba po kaming maitutulong para sa mga anak po ninyo. Lalo na po't magpapasukan, sasagutin na lang din po namin kung ano po ang mga pangangailangan po ng mga bata para po sa darating po na pasukan, kung kailangan po nila din ng mga gamit. At the same time, ma'am, magbigay na lang din po kami ng kahit konting pang grocery niyo po habang inaantay po natin yung resulta po ng Philippine Coast Guard. Okay po. Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio and kami po ay gagawi sa inyong bahay po, no, para iabot po yung tulong po ni Idol Raffy Tulfo para na din po sa mga bata. Okay po.
Thank you po, ma'am.
Salamat po at magandang hapon po.